Hi guys! Good morning! So maghatid na naman tayo uli. Ayan. Hatid na naman kasi pasok. Last pasok nila ngayon. Bukas ano na, Sabado hanggang Linggo, Lunes uli. So yan. Oh. Lagi naman siya Milo. Kay kuya. So, kay kuya ko. Punas man yan. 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 Mag-P E sila ngayon. <laughs> Ay, naka, ang init.
Mama, masabi daw ni teacher, pwede da- yung magulang papasok daw sa ano, sa school.
Mainit ngayon. Tapos,
At saka makinig sa teacher, kami mag, ano, sa, kami sa court. Kayo sa school. Sa room.
mamaya, maaya, maaya pa, alas kwatro. Oh, marunong siya magkwento. Hmm, nag-video ako. Anong kwento mo pa? Ano pang ginawa sa school? Marunong siya magkwento, guys. Pagdating niya dito, ipapakita niyo ano niya. Itong ginawa niya, ganyan. Yan. Kaso lang may tuyo to minsan eh. Hindi mawala talaga yung tuyo ng bata. Hindi, di ba? Lalong-lalo sa nanay. Tarat. Pag may tuyo yung nanay, beherang suyuin. <laughs> Eh, ganon yan. Ganyan talaga ang buhay ng buhay natin sa mundo. Kailangan natin masaya. Hindi laging ano, stress. Kailangan happy. Diba? Happy always. Huwag tayo mag-stress. <laughs> Di ba guys? Diba? Happy lang. Happy. Happy life. Tambay-tambay muna. Yan. So, mamaya-maya. Hatid. Ayan, maaga pa naman. So, magfiesta tayo sa barangay, ay, Kupang, ay, Alabang pala. Fiesta pala ng Alabang ngayon. Mag-video tayo dun mamaya. Mm, malaki na to siya eh. Malaki na. Magsi-seven na to. Malapit na mag-seven. Yeah. Ano kaya ano natin ito? Sunod na lang. Malaki na to. Hindi mo na kailangan hatid ang susundo. Kaya niya sarili niya pag malaki na siya, di ba? Hmm.
Isa yun nga ay, mag, ano, mag-i-eight na.
Hmm. Eight na siya? Bakit? Nag- mag-eight na ba siya?
Sa ano, sa ano pa daw, sa,
Yung isa ko malungkot, may sinat.
Ang birthday niya sa
Diba guys? So, yan.
Mama sa ano,
And vlog for today, I'm happy.
December one, December one birthday na si Isa yan.
Okay lang yan. Ako nga, wala akong handa pag birthday ko eh. Diba?
Cake lang.
Hmm. Ngayon lang ako nagka-cake eh. Ngayon lang ako nag-cake. two thousand.
Mama, sa birthday ko, punta tayo sa ano, Kalisan ni Diya, Tagaytay.
Tagaytay.
Hindi ba napunta si Raka sa Tagaytay dyan, sa Kalisan?
Oo. Sa day off, sa ano, sa birthday mo. Tagaytay tayo. <laughs> Namiss ko na ang Tagaytay. Maganda rin doon ako mag-ano, vlog. Diba?
Sayan, ano, nakatira doon.
Malayo yun.
Nakatira si Sayan doon eh, sa Tagaytay. Nakatira siya doon. Hindi na dito.
Hindi. Malayo noon. <laughs> Ah, sa magkwento.
Nasakay pa ng bus.
Kwento siya, marunong siya magkwento.
Nakapasok na. Hmm.